Anong grade ka ulit?
Kinder po.
Bakit kinder ka pa lang?
Bago lang po kasi ako makapag-aral.
Oh?
Nanay ko pa wala na po. Naglayas na po siya, di na po namin mahanap.
Gusto mo bang mayakap ang nanay mo?
Opo.
Namimiss mo ba ang nanay mo?
Namimiss ko po.
Ako yung naiiyak sa'yo eh. Naawa ako talaga. Anong hihilingin mo kay Daddy Frankie para mapasaya kita? Maswerte ang mga batang may mga magulang na kayang pag-aralin at tustusan ang kanilang pag-aaral. Hindi tulad ng estudyanteng ito na si Rafael na lumapit sa akin para magpasalamat sa pamimigay namin ng school supply sa kanilang eskwelahan. Pero nagulat ako sa sinabi niya na sa edad niyang ten years old ay kasalukuyan pa rin siyang nasa kinder student. Dahil sa kahirapan ng buhay at ayon sa kanya, wala na rin silang nanay na pwedeng mag-asikaso sa kanilang magkapatid. Kaya sa puntong ito, bigla akong naawa sa kalagayan niya. Dahil maraming tao at labasan na rin ng mga estudyante, dinala ko siya sa loob ng sasakyan para doon alamin ang kwento ng kanyang buhay.
Oh, kasi bago lang po ako bago lang po ako makapag-aral.
At kinder? Ilang taon ka na?
Ate.
Ha?
Ate.
Oh.
Bago lang po kasi ako.
Bakit late ka nag-aral?
Opo, dati po kasi hindi po ako napag-aral.
And mga kababayan, kay kinder siya. Uwi ka na?
Hindi pa po, panghapon po ako.
Ah, panghapon ka. Dito ka. Halika. Doon ka.
Bakit po?
Wala, iuwi na kita sa amin.
Ayoko po, kuya.
Hindi, hindi kita iuwi. Joke lang.
Kuya, ayoko po.
Hindi kita iuwi, interviewin lang kita. Huwag ka umiyak. Hmm. Hindi kita iuwi. Uh, interviewin lang kita. Mga kababayan, mga kabarangay, uh, anong pangalan mo?
Rafael po, mahalin.
Rafael. Lumapit sa akin tong batang ito. Uh, binati niya si Daddy Frankie. Nagti-thank you siya na nakarating ako dito sa kanilang school, sa kanilang paaralan. Nagulat lang ako mga kababayan. Tinanong ko kung anong grade niya. Anong grade ka ulit?
Kinder po.
Wow. Bakit kinder ka pa lang?
Bago lang po kasi ako makapag-aral.
Dati hindi ka nag-aral.
Opo.
Asan ang nanay tatay mo?
Nandun po, sa bahay, naglalaba po.
Bakit late ka nag-aral? Bakit late? Ba't ngayon lang? Kasi supposed to be ilang taon ka na? Ilan?
Ten po.
Oh, ten. Ilan dapat ang grade ng ten? No? Oh, grade four o grade three, di ba?
Opo.
Pero okay lang yan, ha? Basta ipagpatuloy mo lang pag-aaral mo, ha?
Pangarap ko nga po yung makapagtapos eh.
Pangarap mo makapagtapos.
Anong pangalan mo ulit, be?
Rafael po.
Rafael Mahalin.
Mahalin.
Oh, mag-aral ka mabuti, ha? Anong gusto mong sabihin kay Daddy Frankie? Anong hihilingin mo kay Daddy Frankie para mapasaya kita?
Kaya po, pangarap ko lang po kasi makapagtapos ako, ilang po sa akin.
Wala. Hmm.
Tapos maging pulis.
Gusto mo maging pulis. Yan. Hindi hadlang yung edad. Ha? Basta mag-aral kang mabuti, ha? Wala kang, wala kang hiling kay Daddy Frankie. Baka may gusto kang hilingin kay Daddy Frankie. Pambiling bag. May bag ka ba?
Ah, meron po. Ito, pasira na nga po eh.
Ay, sira na. May mga gamit ka na.
Meron po. Ito po.
Nakapila ka ba kanina? Nabigyan ka ba?
Hindi po.
Bakit?
Nahiya po ako eh.
Ay,
Baka po kasi pagtawanan ako dahil kinder ako eh.
ah, kaya ka nahiya. Huwag kang mahihiya, anak. Ha? Ilan kayo magkakapatid?
Yung dalawa po. Yung isa ko po, mamaya pa po yun, alas dos papasok.
Ilan taon yun?
Ah, dose po.
Ilang, anong grade na siya?
Kinder <laughs> din po.
Ah, ba't ganun? Asaan siya? Sana maki...
Nasa bahay po.
Kinder din. Ano ba pangalan ng nanay at tatay mo?
Michael Javier po.
Yung nanay mo? Nanay mo?
Ano, Winnie Mahalin.
Hmm, tignan mo, hindi kayo napag-aral ng nanay nyo. Anong trabaho ng tatay mo?
Yung nanay ko pa wala na po. Naglayas na po siya, di na po namin mahanap.
Ay, bakit? Ba't siya naglaya? Saan nagpunta? Sa palagay mo, saan nagpunta nanay mo?
Hindi ko po alam eh. Hinahanap na po namin eh.
Gusto mo ba makita nanay mo? Siguro kung nandyan ang nanay mo, nakapag-aral kang maaga, ano?
Oh.
Nalulungkot ka ba na wala ang nanay mo?
Oo po.
Taw?
Lagi ko nga po siya naiisip eh.
Lagi mo naisip nanay mo. Manawagan ka, tawagan mo ang nanay mo, ba, maririnig niya to para puntahan ka niya. Mga kababayan, mga kabarangay, nakakaawa yung mga batang ganito. Alam nyo, sa totoo lang, no, napakasarap po kasi nga uh, matulog pagkasama yung mga magulang, di po ba? Pero dalawa sila mga kababayan, isang ten, tama?
Apo.
Tsaka twelve, parehas kayong kinder.
Oh.
Pakahirap nun, no? Kung nandyan lang sana yung nanay nila, siguro hindi na delay yung pag-aaral na. Pero God bless you, ha, mag-aral mabuti. Kausapin mo nanay mo, i-upload ko to para mapari- marinig nila.
Oh.
Ha? Sige, sabihin mo, Nay, anong gusto mo sabihin kay nanay para mayakap kayo? Gusto mo bang mayakap ang nanay mo?
Opo.
Namimiss mo ba ang nanay mo?
Namimiss ko po.
Naiinggit ka ba sa mga bata na kasama nilang hinahatid yung mga anak nila? Eh, kausapin mo si nanay mo. Sigurado maririnig niya yan. Dali anak, huwag kang mahiya para puntahan ka ng nanay mo. Mapapanood niya ito. Magsabi ka kung ano gusto mong nara, anong nararamdaman mo kay nanay. Sabihin mo. Dali.
Kaya po po eh.
Huwag kang mahiya, anak. Sige na, para marinig niya. Tayo lang naman dito eh. Sige na, para baka sakali matulungan kita, hanapin natin ang nanay mo. Anong pangalan ng nanay mo?
Winnie po.
Winnie, apelyido niya?
Malin po.
Ma'am Winnie Mahalin, nandito yung anak mo. Gusto ka nga niyang mayakap. Gusto niyang maramdaman yung ano, yung init, pagmamahal ng isang magulang. Sana kung mapanood mo yung video na ito, sana puntahan mo yung dalawa mong anak. Pangalan is?
Rafael po.
O yan, si Rafael at saka yung kuya niya. Anong pangalan ng kuya mo isa?
Angelo po.
An- Kuya Angelo. Yan, lalaki. Parehas lalaki yan. Nay, kung sakali mapanood mo yung video na ito, andito yung dalawa mong anak, lumapit kay Daddy Frankie. Ayan, sana mapuntahan mo sila. Sige na, kausapin mo nanay mo. Kahit ano, hindi, wag kang mahiya, kahit ano lang.
Kaya po ako.
No? O mga kababayan, no, kinder, tapos yung bag niya nakita ko, oh, sira na. Palagay mo, magkano ang bag?
Ewan ko po, di ko po alam.
Bibigyan kita pambiling bag, ha? Mag-aral, basta mag-aral ka mabuti, ha?
Opo.
Tag-isa kayo ng classmate mo, ha? Ay, kapatid mo, ha?
Opo.
So, two, four, six, eight, ten. Pasensya ka na, ha? Pagpasensya, tag five hundred kayo ng kuya mo.
Sige po.
Itago, itago mo yung pera mo, ha?
Salamat po. Opo.
Sana magkita tayong muli.
Sana nga po eh.
Saan barangay ikaw? Saan ang barangay mo?
Dito po, phase two. Pero pinupuntahan ko po yung papa ko sa may Biñan. Doon na po ako nauwi kay papa.
So, saan kayo nakatira? Sinong tinutuluyan mo dito?
Yung tita ko po.
Inaalagaan kayo ng tita mo?
Opo.
Shout out sa tita mo. Salamat sa tita mo at inalagaan kayo.
Yung isa ko pong tita, siya po yung nagparal po sa amin dalawa.
Hmm.
Dahil yung nanay po namin, wala na po eh. Wala po siya. Kung nandito po siya, dapat napag-aral na po kami.
Dapat napag-aral na kayo. Basta mag-aral ka mabuti, ha? Ano ba pangarap mo paglaki?
Opo. Ah, pulis po, para matulungan ko po yung mga tao dito.
Tuloy mo lang yung pangarap mo.
Opo.
Yan, mga kababayan, mga kabarangay, nakaawa yung mga ganitong bata. Pero sana matutulungan natin si Kuya. Sana, uh, yun. Sa mga, mga kababayan, ako na po mismo ang magsha-shoutout po. Gusto ko po sanang atulungan natin yung mga batang ganito na porsigidong mag-aral. Ayan, lalong-lalo na't wala silang magulang. No? Manawagan ka sa mga ano. Sabihin mo doon sa mga followers ni Daddy Frankie. Tulungan ka. Manghingi ka ng tulong. Anong gusto mong tulong? Baka may mabubuting kalooban dyan. Mga kababayan, dalawang magkapatid, isang ten years old, tsaka twelve years old. Kinder pa lang sila kasi naglayas ang kanilang nanay. Hindi nila alam kung nasaan. Kaya Nay, sana mapanood mo yung video na ito. Sana uh, naghahanap ng kalinga, init pagmamahal ang dalawang ba ang batang ito. Wala lang yung kuya niya rito. Ayan, no? Sige, manawagan ka, be.
Ah,
Huwag kang mahiya. Sana tulungan niyo ako, kamo. Sige, anong gusto mo sabihin? Sige, huwag kang mahiya.
sana po tulungan niyo po ako. Sana po makita ko po yung mama ko. Sana po mayakap ko po siya.
Yun lang. Sumayakap yung mama mo talaga. Ako yung naiiyak sa'yo eh. Naawa ako talaga. No?
Mamimigay tayo, pila kasi nahihiya daw siya baka pagtawa.
Ah, oo, baka pagtawa. Huwag mong isipin yung pagtatawanan ka, ha? Ha? Basta tuloy mo lang yung pag-aaral mo. Basta tayo hindi gumagawa ng masama, no? Naawa talaga ako sa kanya, mga kababayan. Bakit may mga, mga, mga ganong pagkakataon, no? Wala silang nanay, wala silang tatay. Tanging tita lang nilang nag-a-assist, gumagabay sa kanila para mapag-aral. Tapos tong batang ito, gustong-gusto niya makapag-aral. Ibigay mo sa akin yung address mo, babalikan kita sa bahay mo, pupuntahan kita. Ano address mo, sabihin mo. Naka-record naman tayo.
Bye. Sabi, pero hindi na po ako nauwi dito. Sabi niya na po ako nauwi.
Sa Biñan.
Sa may McDo po, di ba?
Anong ad-, anong address ng Biñan?
Yun, di ba, eto po yung stoplight. Dito po yung sa may dito.
Hmm.
Maliit lang po yung bahay namin doon. Wala po kaming bahay doon, giniba, giniba na po.
Hmm. So, saan kayo nakatira?
Doon, gumawa na lang po si Papa ng ano, parang kubo na maliit.
Panibago. Hmm, sige, sige, di bali. Araw-araw ka na pumapasok dito, ano?
Opo.
One day babalikan kita dito. Anong oras ang uwian mo?
Alas tres po.
Alas tres. So baka alas tres nandito ako para isama ka namin papuntang bahay niyo para makita ko yung bahay mo, ha?
Opo.
Para matulungan kita.
Opo.
Okay? Mabuhay ka. Salamat mga kababayan, mga kabarangay. Uh, mananawagan si Daddy Frankie. Napaiyak ako, pasensya na. Uh, sa mga may mabubuting kalooban, tulungan niyo po ako, samahan niyo po ako, tulungan si Kuya sa kanyang pag-aaral, ganun din sa kanyang kapatid dahil uh, ten years old tsaka twelve years old is uh, kinder pa lang sila. So hanggang dito na lamang mga kababayan, magpasalamat ka, babay ka muna.
Bye-bye po.
Salamat.
Salamat po.